Yes, dito na kami. <laughs> Papalayas na kami. <laughs> Ako. Grabe. Ayan. Yes. Uy, iniwan na ako. <laughs> Nasaan na si Ben? Nawawala si Ben. Hello! <laughs> Excited lang. <laughs> Excited lang. <laughs> Dito pa kami sa Pilipinas. Papunta pa lang kami ng Taiwan. Ayan. Souvenir. Thank you. Thank you, Lord. Thank you sa mga hipag at bayaw ko. Thank you, Panginoong Jesus. God bless po. Salamat. Oo, immigration na kami. Papasok na kami sa immigration.
Oo.
Yes. Dito na kami sa loob. Bali mo.
Alaga mo muna si Princess, ah.
Labo ng camera ko. Ay, malabo.
Ay, sila. Sila, oh. Sila, oh.
Souvenir. Dito pa kami sa Pilipinas. Papunta pa lang kami ng Taiwan. Ayan.
Yes, dito na kami. <laughs> Papalayas na kami.
Ano, diyan ka na lang?
Hindi, diyan ako. Si Tony Boy. Saan si Tony Boy?
Doon.
Ilang hours?
35.
Ay, oh, sige. Mamaya na lang dun sa ano. Okay.
Ayan, oh.
Ah, oo.
本班机即将关闭舱门，地勤人员请离机。
Ay, mali. Sabi ko. Pala.
Ano?
您好，欢迎搭乘中华航空。
Welcome aboard China Airlines.
各位贵宾，根据法令规定，在飞行
Ano nga ulit?
We are now ready for takeoff. Please fasten your seatbelt. Bring the seat back upright. Put your footrest and tray table in place.
我们预祝您有一个愉
Na kami.
In case of cabin decompression, please remove your mask before putting on oxygen mask. If you are
Okay. Naandar na. Naandar na kami. Palipad na. Maandar na.
Passengers who are ready for takeoff, please make sure that your seatbelt is securely fastened.
Hindi kita sa labas. Nalulula ako. Tumataas na kami. Nasa taas na. Nalulula ako. Ay, teka muna. Okay, dito na kami sa Taipei. Pa-landing na kami. Yes, finally, nasa Taiwan na kami. Mabuhay! <laughs> Saan na si Tony Boy? Wala pa. Yes, dito na kami. Asa? Ay, naku, mali.
Ito yung babaeng naligaw sa Taiwan.
Video ba yan? Video. <laughs> Sige. Nandiri na kami sa Taiwan. Okay. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay. <laughs> Yummy! Kainan na! <laughs> Yes, yes, mga Pilipinong nasa Taiwan. Punta lang kayo dito, oh, sa Chris Art. Hanapin nyo lang 'to, promise. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Super sarap yan. Totoo ang sinasabi ko, ibalik nyo pag hindi masarap. <laughs> De, totoong masarap yan. Pinoy na Pinoy. Yan.
Yan, mga kababayan na nandito sa Taiwan. Puntahan nyo lang to, oh. Ang sarap niyan, promise. Chris Art Philippine Restaurant. Sobrang sarap ng pagkain nila dito. Yan, ngayon sarado sila kasi may mga order na cater. May ano, may order kasi sila sa kanila. Kaya hindi muna sila ngayon nagbukas. Ang dami, naisakay na yung iba eh. Naisakay na ang iba. Yan siya. Ayun pa. May mga order kasi, catering daw yan. Yan, yung iba na i-deliver na. Yan. Wow.
Fried rice.
Fried rice. Yung iba,
Sweet and sour fish fillet.
Okay. Chop suey.
Chop suey.
Yung ibang ulam nandun na.
And the best-selling of Filipino dish,
Chadadan!
Pork barbecue.
Wow.
Only from Chris Art.
Yummy. Walang katulad ang lasa.
Okay.
Dito lang ang pinakamasarap. Okay, deliver na kasing iba. Ito yung Susunod ulit.
For delivery.
For delivery ulit. Okay.
Kaya mo, ikaw.
Ayan.
Yan.
Yan, yan, yan siya.
Oh, nganga.
Ah, nganga, Ben, nganga, nganga. Dali na. Nganga nga.
Ay.
Yes, yes, mga Pilipinong nasa Taiwan. Punta lang kayo dito, oh, sa Chris Art. Hanapin nyo lang to, promise. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Super sarap yan. Mga kababayan na nandito sa Taiwan, puntahan nyo lang to, oh. Ang sarap niyan, promise. Ay, ano? Yes, yes, mga Pilipinong nasa Taiwan. Punta lang kayo dito, oh, sa Chris Art. Hanapin nyo lang to, promise. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Super sarap yan.